So guys, maganda ang maga. Ayan. Stop it. Get, Get some help. kami ng ano, makakasama ko. Psych. That's the wrong number. Ina, ayan na oh, <laughs> Ayan, bumili ng face mask. ah, yan. Oh, bili na ako eh. pare. Ayan o. Ayan, ayan, ayan. Ayan eh ano? Kutang ina po. Ano ta? pa. tigapang? Nirpinya po siya. Eon. Ha? na po. Na. nakabili na ko. Ay puso. Naglalaban? <laughs> Na, na, ano yung ano na yung tyan namin. gusto na tanggal pa. Sige sige. Ay na tanggal pala. Ay, ano? Si malambot lang kasi yung ano. Siyempre, e eh, kailangan namin ano yun, ayon. Kaya, to. <laughs> Wala. Bakit 'yan so? Wala. Basta bili-bili para na maganda. Wala, tanggal lang. Ngayon okay, so, guys oh, sa ano. Ngayon. Atin sa abinya ganyan, ano uh, 'yung matibay na pre mask. Oh, ayan, face Ayan o. Ah, kinse. Bismas, bismas, kinse. Maganda ako na yun. Ayan. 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 Ayan, nagbibili ng face mask yung uh, kaibigan ko. Oh, ayan. Ano uh, na kasi yung unang bili na ng face mask. Ayan, guys. Ayan. Ay, no, makapal, yun. Ayan talaga, makapal talaga yan Thank you pare Ayun, nakabili na ng face mask Ayan, ayan, ayan ito, ito sigurado talaga to Sa plastic na Ayan Ayan o Ayan o Ayan Ayan o oh. hey, Tuan sa abing kami? Ayan sila. Ayan guys. Ayan. Thank you for watching guys. Angel Brasil.